Magbabawas na ng alokasyon ng tubig. Opo, sa Metro Manila simula Abril. Yan po ay para mapabagal umano patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam na pangunahing supplier po ng tubig sa NCR. Magdudulot nga ba yan ng water interruption sa ilang lugar? Oh, Engineer Patrick Dizon, makakausap natin ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System. Magandang umaga po, Engineer Dizon.
Ay, magandang umaga po at salamat po sa pag-imbita po sa MWSS.
Opo. Engineer Dizon, this is Aljo Bendijo. Live na tayo sa programang Punto Asintado Reload. Nakalive po tayo ngayon sa PTV at Radyo Pilipinas. Opo. Asahan ba natin ang matinding water interruption sa mga susunod na araw?
Linawin lang natin, Sir Aljo, no, ay hindi po tayo nabawasan po, no, ng allocation po, no, sa ating pong tubig na nanggagaling sa Angat Dam.
Opo.
So sa ngayon po ay na-maintain naman po yung ating allocation po, no, 50 cubic meter per second. So kung ililaymanize po natin ito, Sir Aljo, ay nasa around 4.3 billion po, no, na tubig kada araw po yung litro ng tubig kada araw po yung binibigay po sa atin ng Angat Dam para masuplayan po natin yung ating mga customers.
Okay. Oo. Oh, pero sa Abril, plano ng bawasan ng supply ng tubig sa Metro Manila?
Actually, sa ngayon po ay wala pa po tayong official po, no, na information po from the National Water Resources Board on the allocation po for April.
Wala. Okay. So wala pong water interruption na yung pong pangamba ng ilan nating mga kababayan, lalong-lalo na sa Mega Manila na lang, Mega Manila.
Opo.
Wala. Wala.
Sa ngayon po, Sir Aljo, no, ay yung interruption po na ini-issue po natin, na ito po yung mga maintenance activities po natin sa mga planta po at pump stations po natin. No? So for this March 21 po, no, ay nag-issue po tayo ng water interruption schedule po sa may parts ng south of the Manila po.
Okay.
Kasi po meron po tayong migration po, no, yung bagong planta po na naipatayo po natin na bagong planta sa may poblasyon Muntinlupa, which is equivalent po to 100 million liters per day.
Maintenance. Okay.
So sa ngayon po kasi na-inaugurate po ng ating Pangulo noong December, which is operating 50 million liters per day. So magma-migrate na po ito para ma-operate po natin yung full capacity po niya na 150 million liters per day.
Pero patuloy pong bumababa ang level ng tubig sa Angat?
Opo, sa ngayon po ay, no, ay nasa 201.18 po, no, yung ating elevation po ng ating Angat Dam.
Okay.
So bumababa po siya ng around 17 cm po, no, kada araw po.
Oh. O yan, mataas po yan, no? So, wala tayong dapat ipangamba dito. Ano pong dapat natin gawin? Oo, walang interruption. Oh, maintenance, meron.
Opo.
Critical level na ba ito?
Yes po.
Sa ngayon po ay nasa comfortable level pa naman po tayo, pero patuloy pa rin po, no, yung pinapaalala natin sa mga customers yung water conservation activities po nila.
Okay. Okay. Sige.
Kasi po ayaw naman po natin na bumaba po lalo po yung ating elevation hanggang umabot po sa minimum operating level.
Tubig. Oh.
So sa ngayon pa lang po ay dapat po tipid na po ng paggamit ng tubig.
Oh. Wala ba tayong ibang dams kung saan tayo pwedeng kumuha ng tubig? How about itong Laguna de Bay?
Opo, sa ngayon po, no, ay 90% ng water requirements po sa Metro Manila nanggagaling sa Angat Dam. So yung 9% po doon ay kinukuha na po natin dito sa may Laguna Lake.
Okay.
So meron po tayong tatlong planta po doon at ongoing operational po ito.
Okay.
At yung additional na dalawang planta po natin ay mga bago po ito, no, na completed na rin po at readily available na rin po to operate for during this summer.
Mhm. At may plano ang Metro Manila Council i-regulate yung paggamit ng tubig sa mga golf courses. Oo. Mga car wash na yan. Oo. Yung mga nagme-maintain ng mga swimming pool. O, ano pa dapat gawin ng taong bayan para makatipid tayo ng tubig?
Opo.
Engineer.
Sir Aljo, yun nga po yung naging usapan po natin with the Metro Manila Water Council, no?
Yes, sir.
Kasi po ang sinasuggest po natin ay yung lahat po ng customers po ng Maynilad at Manila Water, mapa-residential man yan, commercial or industrial, ay kailangan po magtulong-tulong po, no, para sa conservation po ng ating paggamit ng tubig.
Okay, sige. Okay, mensahe na lang, sir, sa lahat ng mga kababayan natin na umaasa po sa Maynilad, sa Manila Water.
Opo, kami po sa MWSS po, no, ay hindi po nagsasawa talaga sa mga ating pong mga customers po sa pagpapaalala po, no, ng pagtitipid po ng paggamit ng tubig. Kasi hindi lamang po gobyerno po, no, yung may responsibilidad po nito, pero tayong lahat po na gumagamit ng tubig ang merong kanya-kanyang responsibilidad. Kaya hiniling po natin po, no, sa ating mga kababayan ng kanilang kooperasyon sa wise po na paggamit ng tubig para po maibsan po natin yung epekto ng El Niño this summer.
Okay, maraming salamat, Engineer Patrick Dizon, Division Manager ng MWSS. Yun. Thank you po.
Maraming salamat po at magandang araw.
Ayan ha, si Engineer Dizon yon.